May stock, may stock ka ito eh.
Uy, may stock.
Wala na kaya. Stock up na pala oh. Kalawang na talaga sa loob. Ayan oh. Sira na pala mga kanoypi. Wala na. Hindi na daw pwede sabi ni kuya eh. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi. Papunta na naman kami ni Boss Peter sa Bliss para kunin yung pambili ng mga materyales na gagamitin doon sa bahay ni Kuya Rodel. Ayan. So nandito na si Mia. Marumi mga kanoypi si Mia. Ayan. Puro alikabok. Hindi ko pa napupunasan. Siguro wawashingan ko na lang bukas mga kanoypi. Para bukas, Sunday, mag-church na naman tayo. Diba? So samahan nyo na naman kami ni Boss Peter mga kanoypi sa aming trabaho ngayon. Tara mga kanoypi. Bale, hinatid ko rin si Auntie AB kanina dyan sa ano, sa temple. Kaninang 5:40 ng umaga. So mamaya susunduin ko na naman siya ng alas 2. Okay? Alright. Let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na si Boss Peter.
Tara, boss. Para matapos na ulit to, boss. <laughs> Sige, boss.
<laughs> Tara, tara, tara. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Bliss. Dito na tayo sa bahay ni Kuya Rodel. Ayan, anong oras na mga kanoypi? Alas 9 na. Nong! Nong? Ay bro, nokti kanya yaw. Adi gumatang kami lang materyales ayun.
Oo.
Kasi langanan talaga.
Nya, yun ang talugan?
Hantanan nong.
Kanya, kumusta?
Ayos mo nong.
Ayos. Ay, ang Peter.
<laughs>
Wen, Boss Peter.
Boss Peter.
Adi, di kwan sa atin, adi nagpakilala kina sir.
Okay lang. Amok mo nagan mo, di vlog ni Kanoypi ko, makuha kayo.
<laughs>
Wen, thank you, sir.
Oo. Salamat, nakatungtong ko ng kalisto na.
Wen nong.
Ito po, design. Kaya kasano ti plano kayo pag gumatang artikwa?
Wen nong.
Materyales. Ito ko pa yung order ko. Nagarmusan kayo?
Alpasan.
Alpasan.
Wen. Ayan mga kanoypi. Check natin yung ano, yung senemento namin kahapon dito.
Pwede na kaya yan na patungan. Ah, pwede na to. No, boss?
Pwede na yun, boss.
Pwede na ang patungan. Ayan, o. Makapal din. Yan, o. Dos, no? Dos, tres.
Dos, tapos medyo, ano, pinapalag ko sa may kwan, sir. Nakawalan. Stopang.
Pwede na.
Mayatan.
Mayatan, sir.
Ano? Pati na yung sa Daibana.
Bueno.
Proud na ko ah. Na happy di inaramid yo.
Oo.
So,
At least, sorry, bye-bye na kami ting ko.
kuwin, so karna ore maris akon ka.
When? <laughs>
<laughs>
Ang problema, ma-install nga ma-install ayo.
Oo. So, iba kayo, makamo kayo.
Bueno. Ayan, mga kanoypi. Nakakuha na namin yung pera na pambili ng materyales. So, brown out daw dito sa ano, sa Bliss. Walang kuryente hanggang alas 12. So, tamang-tama lang mga kanoypi. Bibili pa naman kami ng materyales eh. Half day, boss, may kakabit natin yon.
Oh, boss, may kakabit natin yung mga filter at saka yung ano. Tapos yung mga iba, sa Lunes na lang, boss.
Yung oh, sige, sige.
Kasi linggo na bukas, boss.
Oo.
Araw ng kwan na, boss.
<laughs> Araw ng pahinga. <laughs> Alright. Shout out kay Sir Nestor, kay Kuya Nestor, kay Kuya Danny Andrada, kay Kuya Glenn Zamora. Ayan, shout out. Mga magpapamilya. <laughs> So siguro may next na project na naman, boss, pag natapos to. <laughs>
Oh, boss. Salamat sa kanila, boss.
Ha?
Salamat, boss.
Salamat kay Kuya Nestor na nag-refer sa atin. Alright, let's go. Ayan mga kanoypi, punta na tayo dito sa Mega Ben. Nandiyan pala yung kasama kong tricycle driver din, no? Yan na yung mga gamit natin, mga kanoypi.
Gate valve yun. May isang ating hindi
PPR pipe.
Talong at report.
Ayos na, boss. Matidog ah, boss Peter.
Okay, nagkami nagan na.
Ayan mga kanoypi, nandito na lahat yung gagamitin ni Boss Peter. Tayo yung mag-install ng wirings niya. Ayan mga kanoypi, kargado na naman si Mia. Nandiyan na lahat yung gamit natin, boss.
Oh, boss, tas yung filter ba, boss? Tapos yung check valve pa na ano doon.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi medyo mas maganda doon, boss.
Ah, sige. Tara. Ayan, bili tayo dito ng fittings na naman mga kanoypi. Si Boss Peter, mga check valve yung kailangan niya dito. Ayan mga kanoypi, kompleto na.
Dito na, boss.
Ayos na, boss.
Ayos na, boss.
Punta na kami ngayon ng Welcon. Bibili ng filter. Water filter. Para mamaya salpakan na lang kung may kuryente doon. Kinabangiran, boss. Sige, boss. Ayan, nandito tayo sa loob ng Welcon. Ayan, nandito na yung water filter mga kanoypi. Ayan, labas na natin to mga kanoypi. Ano, boss?
Sabi ko man di, resibo dito yun. Pakita pa gayam.
<laughs>
Oh, ada na.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Boss, pasok na natin tong tricycle.
Ayan mga kanoypi. Ang dami naming binili. Kargado si Mia talaga. Nandito na kami sa likod mga kanoypi ng bahay ni Kuya Rodel. So kinuha na ni Boss Peter yung ano, yung motor. Ano, gagana pa kaya yan, Boss Peter?
Gagana pa to, boss, kasi ano, kaalis lang nila, boss. Eh, gagana to kasi saglit lang na stock, boss. Wala pa atang isang buwan, boss. Ay, isang kalating.
Malalaman natin yan, boss.
Boss, malalaman na lang natin.
Tara, kain muna tayo mga kanoypi. Ni pangpunsaan mo tanan tinaga daw.
Adi, padata ay pati ni Rodel na kwayo di kalman ko ma.
Ah.
Kailangan daw dito yun na nagawid ko mo.
Tan, boss.
Kalding.
Ganda, boss.
Kalding ata adi manok ang akita.
Ayos.
Ano yung mga
Ulit, boss.
Ayan mga kanoypi, tapos na kaming kumain. Sarap. Sarap ng kare-kare. <laughs> Ikaw, boss.
Saka minudo, boss. Sarap.
Ah?
Minudo.
Minudo yon? Kaldereta ata. <laughs>
Yung isa tayo, boss.
Kaldereta na ano yun.
Kaldereta na kuwan.
Kambing ata yun yung ano.
Kambing na, boss.
Ay, sold mga kanoypi.
Hindi ko alam kasi hindi ako ano eh, hindi ako nagluluto, boss eh. <laughs> Pangkantin lang ako. Tsaka ano, gulay. Gulay-gulay lang niluluto ko, boss eh.
Sold, sold.
Yun, parang ano na, nasa kasal na, boss ah.
<laughs>
Kasalan. <laughs>
Ayan, susubukan kong andar. Hindi na kaya. Awan lang. Baka nag-stack up, boss.
Oh, bago.
Ayan mga kanoypi. Punta namin sa bayan yung ano, yung motor. Papacheck namin dahil ayaw umandar eh. Ayaw umandar ng motor eh. Check natin sa pilihan ng motor.
Ayan. Tingnan natin kung makakaya pang gawin yan. Parang parehas lang din, oh, boss, no? Ayan, mga kanoypi, titignan kung ano, kung pwede pa yung ano, motor.
May stuck ka to ya.
Uy, na-stop.
Wala na, kaya stuck up na pala, oh. Kalawang na talaga sa loob.
Hindi na gumagalaw.
Ayan, oh. Sira na pala, mga kanoypi. Wala na. Hindi na daw pwede, sabi ni kuya eh. Ayan, mga kanoypi, sira na talaga yung ano, yung motor na yon. Mas malaki daw gagastusin pag ano, pinagawa pa, sabi ni kuya. Yun, yung technician nila. Ayan. Tara, boss. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo.
Diyan ka na pinadakal na ako ah.
Nakita yung stock up nga talaga na, oh.
Stuck up niya. Di kuwanan.
Win. Sa gitag kapasitor na kawan, nagang talaga.
Dahil sa kuata eh. Dahil sa basa luma na talaga.
So nga, wan, sukatan lang ko.
Ngem aji bagi da anti jay mabalin pa eh. Di bagi da.
Napa-under medico ay naguni mate.
Laguna eh.
Win.
So, aji lang kwanti kamintan. Nakatungtong kumot nantin. Aji makimbagi jay. Yo, rebatim nita giditan.
Eh, junk shop to lang na.
Makipag na kami ako.
<laughs>
CJ!
CJ! CJ!
Baka remuar na.
Muna pinangalawi kasi ng motor?
Ate.
Ay, nakas di ko tigit matik.
Ay, bagi na lang.
Bago na.
Gusto na gumatang?
Bagi. Madi, bagi dato mo lang.
Di may sangay balot.
Data.
Pero tamang lang, sir.
Nang nakaikat.
Bueno, sir.
Ayan na mga kanoypi yung ano, yung kinuha natin sa kabila na motor. Maganda pa. Gumagana pa eh.
Tsaka, kung dun, boss, nakasafety dun sa may pinakaloob eh. <laughs> Hindi na uulan, hindi na ano.
Oo, kaya maayos, malinis.
Malinis, oh.
Ayan, bili tayo ng ano, check valve mga kanoypi. Ng check valve man. Dua, one half. Ano no?
Ano?
250 may sa 500.
Ayan.
Labas kayo?
Ampay na. Baka sublihan namin pa dyan. Ayan yung check valve na dalawa mga kanoypi. Nakalimutan ni Boss Peter kanina eh. Ayan mga kanoypi, nag-set up na ni Boss Peter dito. Maganda to boss no.
Yung pang ano sa ano, boss. Para hindi natanggalin yung ano natin.
Yung pressure gauge.
Oo.
Oh. Magkano naman pa-installed sa bahay, boss? <laughs> Check lang dyan.
Depende, boss.
Hindi. <laughs> Ayan mga kanoypi, yung ano, nilalagay na ni Boss Peter yun, oh. Yung kan ng filter. Ayos pag may ganyan na, Boss Peter.
Ayos talaga, boss.
Di na mahirapan yung ano, katala mo.
Talagang kwan talaga.
Kain tayo mga kanoypi. Halo-halo. <laughs> Lalong bibili si Boss Peter niyan. <laughs>
Talagang kwan, boss. Mapapalaban.
Palaban yan.
Ayan mga kanoypi, binubutasan na ni Boss Peter yung ano, yung pader. Ayan mga kanoypi, tapos na ni Boss Peter na ano, ikabit yung mga fittings dito sa tangke, sa motor, sa filter mga kanoypi. Saglit lang niya tinira. At nakabang na rin yung ano, papunta doon sa ano, sa may faucet doon para pumasok diyan sa loob ng bahay yung tubig niya. Ayan, inaayos na lang niya mga kanoypi. Hinihigpitan na ni Boss Peter eh. So, ang kulang na lang yung ano dito mga kanoypi, yung wire na papunta doon sa may outlet at papunta dyan sa may motor. Ayan, nakapagligpit na kami mga kanoypi ng kalat namin. So, nilagay na namin dyan lahat sa gilid. Ayan, na-install na ni Boss Peter lahat to mga kanoypi. Ayan, nakalagay na rin dyan, nakakunik na lahat yan sa, ano, sa tangke, sa motor, sa filter. Ayos na.
Hindi banda.
So yung mga gamit namin, iwan na lang namin dito. Ayan. Wala naman siguro mawawala. Naka CCTV naman lahat mga kanoypi. So, ayos na.
Damo lang gawin niya, sir. Magilid na kami, sir.
Oo.
Lunes to kanon na, subli kami.
O sige lang.
Uy, church sak na bigat kami ni. Aginanamot ka ni Boss. <laughs>
Sige, tagdama garamid to na Lunes kami ni Manong Jimmy.
Simbamat, sir.
Uray no, aramidan na atin no Lunes.
Ah, uy. Uy, no.
Sige lang ta.
Uy. Sabagay.
Malpas no Lunes aja?
Wen. Aji mo lang agturong ituin ka na dyan, tigri po.
Naikabil niya.
Wen. Tapos wearing San Minto no Lunisan. Yatan.
Sige, sige. Taglunes na lang arudan.
At least naikabili diya ilikudan eh.
One, one. Sige, sige.
Wen, no.
Di odig nito Lunes na lang arudan.
Wen, sir.
Nunuwal pastulat no. Sige. Thank you, thank you now.
Oo, salamat po kanyayo.
Wen.
Uy, sige po naman sa'yo tadi. <laughs> Uy.
Kaya no.
Sige. Salamat, salamat.
Wen, no.
Oo.
Sir, sir.
Ingat, ingat.
Bueno. Eh, boss. Thank you, thank you.
Ah, sige boss. Thank you, boss.
Sa Lunes na lang, boss, no?
Sa Lunes na lang, boss, para matapos na natin.
Sige, para makapagpahinga rin, no? Okay. Ingat, ingat. Ayan, mga kanoypi. Iwan na natin si Boss Peter dyan. Kakauwi ko lang dito sa bahay, mga kanoypi. Ayan. Naghiwalay na kami ni Boss Peter kanina doon sa, ano, sa may 7-Eleven. So, ngayon, papakain muna ako ng aking mga alagang manok. Check natin kung may inumin sila. Pero magbubota muna ako. Mahirap kasing pumasok doon sa ano, mga kanoypi, sa kulungan ng manok na nakatsinelas. Galing ako sa labas eh. Kaya kailangan nakabota, mga kanoypi. Kaya tingnan tayo. Para iwas virus sa labas. Ayan, mga manok ko. Ayan. Ayos, no. Bali, dito lang yung ano, dito lang yung kulang yung itlog. Nangitlog sila lahat. Ayan, ayos. So, pati dito, nangitlog din sila lahat. Ayan. Kompleto yung itlog nila, mga kanoypi. Ayan. Dito. Dito. Apat, apat, apat. Kompleto lahat, mga kanoypi. Yung itlog nila. Ayos. Isang manok lang yung hindi nangitlog talaga. Dito banda. Ayan.